Okay, lalabas tayo ng tent. Good morning, madlang people! Lalabas na si Dudong. Ang dami nagpipicture at nagbibideo ngayon sa Tanay Rizal. Dito sa Viewscape Nature Park lang yan. At ang inang buko yun. Oo, inaburuhan na eh din ay pang sinabong ng tandang sa sabungan. Hmm, nakatay na konti. Yan, kunyari nagsisenti-senti tayo. O siya, cameraman, galingan mo at talagang madami tayong nag-assist dito. Oo. Napakaganda dito. Ang dami nagte-tent dito, lo. Para ka lang nagbo-Boy Scout dito or nagja-jamboree. Yun ang mafe-feel mo. So, lakad tayo ng onte. Tignan natin ang mga tent nila. Iba't ibang tent ang nandito. May mamahal, may mamurahin. Dito mo makikita lahat ng mga pang-camping na bagay-bagay sa daigdig. Hmm, nakasando sila. Lamig na lamig. Ikaw naman, sando lang. O may nagdo-drone nga pala dito, guys. So, ayun. Madami nagdo-drone dito. Kaso ang mahal niyan eh. Mga fifteen, twenty-five, thirty thousand. Nakita ko sa Shopee. two five lang. Eh baka mamaya hindi manalipad yun. Ayan. Ang ganda talaga ng tent na to. Feeling ko mga forty thousand yan kasi yung branded eh. Ayan. Yung nakahilera ng mga tent na yan. Yan yung mga nirerentahan lang dito kay. Iisa lang ang mukha. Okay yan. Picture mo naman ako yan. Ikot ka pa. Tang ina mo oh. Oh siya. Lakad tayo na onte. Pakita huli yung view. Yung I love you scape. Yan. Napakataas ng lugar na to. Pwede kang rumenta pala dyan ng room. Kaso no need na. Mas masarap yung nakatent. Ano ba naman tong isang to? At talaga nagsisente pa, nakapayong pa. Pero naulan kasi that time. Kaya nagsisente siya. Akala mo broken, wala mo jowa. <laughs> So ayan na nga, si kuya nagkakamot pa. Aba, nagsente na rin ang isang to.